Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. So ngayon, habang wala masyado tayong ginagawa sa ating trabaho, is pag-usapan natin kung nasa magkano ba yung aming monthly expenses dito sa US. So ang pag-usapan natin ngayon is kung saan kami nakatira. Andito kami ngayon sa Washington State, City of Bellevue, downtown proper. So dito kami ngayon nagre-rent ng aming apartment. So magkano ba yung monthly rent namin sa aming apartment? So sa aming apartment is nagre-range kami ng 2,600 US dollar. So sa 2,000 US dollar na yun guys, may isa siyang bedroom, yan, isang bathroom, tapos may mga dishwasher na rin, dryer, yan, washer, ref, lutuan, at saka yung parang center niya doon sa pagka naghuhugas ka, mga ganun. So, yun yung kasama doon sa 2,600 na rent namin. Then, sa miscellaneous naman, sa miscellaneous namin, kasama dyan yung tubig at saka yung garbage. So, sa dalawa na yan is nagre-range din kami ng 250 to 200, ay no, 250 to 300 USD. So, mas mahal siya dito sa amin yung tubig, unlike sa ibang lugar dito sa Washington State. Base lang yan sa mga natatanungan namin na mga nakikilala dito sa amin. So, ayan yung miscellaneous namin, tubig at saka garbage. And then, sa electricity naman, so sa electricity is nakabase kung gaano tayo kalakas gumamit ng kuryente, appliances, mga ganon. Then, mas nagiging malaki yung usage natin sa electricity pag mayroon kayong aircon at saka heater sa room. So, dito naman sa amin is talagang lahat ng mga apartment dito sa amin is meron siyang naka-attach na heater. So, sa amin is meron din kaming aircon na sarili. Portable, and then meron din kami yung nakadikit mismo sa wall. Kasama na rin siya sa apartment. So, pag meron kang heater at saka aircon, magre-range ka ng 80 to $90. Pero kung wala naman, wala kang heater, wala kang aircon, nasa $50 lang yung pinaka-maximum mo na binabayaran dyan ata. So, hindi lang ako sure, mga ganun. Pero yung sa amin, doon talaga siya nagre-range siya, 80 to 90 US dollar. Ayan. And then, sa sasakyan naman, nagma-monthly rin kami ng $600. So, medyo mahal-mahal pa yung monthly namin. And then, yung car insurance naman namin is $260 per month. Tapos, siyempre, pag may sasakyan ka, hindi mawawala dyan yung parking. So, sa aming apartment, required ka na magbayad ng parking mo pagka mayroon kang sasakyan. So, ang monthly namin sa parking is $150. Yan. Wala nang tawad. And then, pagka Lumalabas din kami, madalas gumagala kami thrice a month, ganyan, Sabado or Linggo. So, minsan nagbabayad din kami talaga ng parking sa labas, nagre-range siya ng $20. Mahal kasi yung parking dito sa US, kahit saan ka mapunta ata. Pero may mga part din naman dito sa amin na free parking. Lalo-lalo na dito sa Bellevue, maraming free parking dito sa amin. And then, sa gas naman, so sa gas is gumagasto kami ng 150, kasama na yan yung biyahe ko sa work and then yung pasyal namin around the city. So, minsan parang hindi ko pa naubos ata yung $150 na gas. Hindi ko lang alam kung nasa ilang kwan yan, ilang galon. Yan, kasi twice ako nagkukan eh, twice ako halos nagpapa full tank. And then, bago ko nga pala makalimutan, so pag magre-rent ka pala dito ng apartment o di kaya ng bahay is required ka rin magbayad ng rent insurance. So yung rent insurance naman namin is nagma-monthly kami ng $18. At syempre, huwag natin kakalimutan yung ating health insurance. So sa health insurance naming mag-asawa, ang monthly namin doon is $350. Ayan, kasama na doon yung aming dental insurance. So mahal siya. Yan, mahal. Pero marami naman dito yung mga health insurance na mas mura na mahanap. Tapos dito sa amin, nagbabayad din kami ng aming internet. So sa internet naman namin is nasa $75 na mayroon siyang 900 Mbps. Yun. And then kumuha din kami pala ng kwan, ng cellphone na may plan. So nakadepende na rin sa inyo kung kukuha kayo nun. Pero this year kumuha kami nung dalawang phone. So nagbabayad kami ng $290. Kasama na dyan yung international call at saka yung text messages. Tsaka magagamit naman talaga yan dito sa amin. Kasi yung data naman dito sa akin, lalo na pagka nasa work ako, talagang gamit na gamit ko siya. Kasi halos buong araw na ginagamit. At tsaka meron din kaming binabayaran yung tinatawag nilang subscription. So sa subscription naman, gaya nung Prime Video, kung gusto mo manood ng mga bagong movies, yung Instacart, DoorDash. So sa Instacart, kaya kumuha kami ng ganun kasi nga dito minsan hindi rin natin maiwasan na umorder online ng mga groceries. Ayan. Kasi 'di ba yung panahon dito minsan ang hirap intindihin, lalo na pag tag-ulan, ayan. Saka minsan mag-snow.
So, ayan guys, yung monthly expenses namin mag-asawa, hindi ko na sinama yung sa monthly ni Brody, yung alaga namin. So, ang total o di kaya yung almost na nagagasto namin. Ay, bago ko pala makalimutan, meron pa kaming grocery. So, sa grocery guys is nagre-range kami ng 300 to $350. Kasama na dyan yung mga online na pagkain or merienda. Ayan. So, ayan guys, yung lahat ng amin nagagasto dito at nagre-range siya ng mahigit $5,283. Yan yung compute ko sa gasto namin sa mga nasabi ko. Hindi pa yan kasama yung ibang gastusin namin. Yan, kay Brody. So, ayun lang guys. Sana makatulong sa ibang kababayan natin dyan, yung may mga planong pumunta dito sa Washington State. Pag gusto nyo tumira dito sa Bellevue is meron na kayong idea o di kaya meron na kayong makukuha ang tips kung nasa magkano yung magiging monthly expenses ninyo pag kayo lang mag-asawa. So, ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you.